Dito nag-drop ako. Mababaw lang to. Baka nasa five meters lang siguro to. Nagmamasid-masid ako kasi maraming bait fish. At kakalusong ko lang din yan pagkatapos namin lumipat sa ibang spot. Bago panibago na to. Kasi yung pinunta namin malabo ng isda. Tapos may nakita ako dyan. Palapit na siya, pinipish call ko siya. Ayan na oh. Ayan na. Biglang lumapit. Ayan. Sapul. Trevally. Around nasa two kilos na rin siguro to. Hindi lang natimbang. Nilagay na sa ref eh, walang timbangan dala. Estimated lang naman. Ayan. Oh, diba? May pang-ulam na. Hindi yan scripted ah. Mukha lang madali tignan. Pero swertihan lang talaga.